Gumawa nga ng 82 points si Tyrese Haliburton laban sa New York Knicks matapos nga siyang bastusin ng Knicks announcer. Well, disclaimer mga idol, ang 82 points na ating binabanggit is not based solely sa scoring neto ni Haliburton, kung hindi mostly galing nga ito sa kanyang playmaking, sa pag-assist niya nga sa kanyang teammates. In total nga ay merong 22 points itong si Tyrese and meron siyang 23 assists. And that 23 assists mga idol generated to 60 points. Grabeng 60 points ang nagawa ni Tyrese Haliburton ang dahil nga sa kanyang playmaking skills. At makikita nyo nga dito mga idol ang ilan sa malulupit na plays, high IQ plays ni Haliburton, kung bakit nga in total 82 points ang na-generate neto ni Haliburton base sa kanyang scoring at playmaking. At sa unang play nga natin dito mga idol, bread and butter play ng Pacers, screen and roll neto ni Turner at Haliburton, kanya ngang dininayan at he drives hard to the paint. At dahil sobrang worried ang New York Knicks about sa playmaking ni Haliburton, nakalimutan na nilang bantayan itong si Hali. Kaya naman mga idol, easy dunk ang kanyang ginawa. At susunod na play naman natin mga idol, dribble handoff, screen and roll ni Haliburton at Turner, pero this time hindi score itong si Haliburton kung hindi hahanapin niya in the paint ang kanyang big man na si Myles Turner, easy two-pointer for him. Once again, signature play ng Pacers, screen and roll ni Haliburton at ni Turner, at this time mga idol ay ginamit na ito ni Haliburton, hindi niya na tinanggihan. Nagresulta nga mga idol sa wide open 3-pointer ni Turner, pick and pop ang ginawa niya dyan. One more screen and roll play ng dalawang ito mga idol. Pero tinanggihan naman niya ni Haliburton and he drives hard to the paint. At nang makita niyang na-breakdown niya na ang depensa ng Knicks, he made the right pass. Hinanap ang open teammate niya, Benedict Mathurin, 3-pointer nga yan. Another breakdown ni Tyrese Haliburton mga idol sa depensa ng New York Knicks. Nag-drive siya ng konti, nag-collapse ang depensa ng Knicks. Kaya naman nahanap niya na naman ang wide open teammate niya, and once again si Mathurin yan. And Tyrese Haliburton here on the break is just bad news for the defense. And actually, ayaw niya umiscore mga idol. Naghanap nga siya, tingnan niyo yung ulo niya, paikot-ikot naghanap ng wide open teammate. At nang makita niya na ito, easy delivery, easy 3-pointer tuloy yan. At pagdating naman sa play na ito mga idol, screen and roll nilang dalawa ni Myles Turner. And this time mga idol ay hindi na papasa muna si Haliburton. He gives the defense another look. 3-pointer step back, nasty step back para nga dito kay Haliburton. Next play naman natin, another screen and roll, ang signature play ng Pacers mga idol, and another pick and pop for Turner. At kaya naman wide open 3-pointer, swak na swak yan for Myles Turner.
Sa ating next play, tumatakbo na naman si Haliburton and dito nga pineke niya ang kanyang teammate, tiningnan, akala tuloy ipapasa sa kanya. Pero iba ang balak nito ni Haliburton, wide open kasi ang kanyang teammate na si Nesmith, swak nga yan. At dito naman sa play na ito, masyado ngang na-focus, natakot ang Knicks defense dito nga sa Haliburton and Myles Turner screen and roll. Kaya't nakalimutan na naman nila itong si Nesmith on the other side. And itong si Haliburton finds him again. Three-pointer again. Dito naman ay head fake ang ginawa ni Tyrese. Kunwari ipapasa niya kay Obi Toppin by looking at him, pero ang gagawin niya ay magda-drive hard in the paint and look at this finish, mga idol. Switch hands, mid-air, up and under left hand layup for Tyrese Haliburton. And another nasty fake ang ginawa nito ni Tyrese Haliburton. Head fake once again, nalito si Donte DiVincenzo. Easy layup tuloy ang ginawa ni Tyrese Haliburton this game. And alam nyo ba, mga idol, may extra motivation itong si Tyrese Haliburton this game against the New York Knicks. Dahil kung matatandaan nyo, sinabihan nga itong si Haliburton ng Knicks announcer from a year ago na siya daw ay wannabe All-Star. Nagpapanggap lang na All-Star, mga idol, pero hindi naman. Pero a year later, abay hindi lang All-Star itong si Haliburton, superstar na. Kaya't ngayong game, mga idol, ay pinamukha nga yan ni Tyrese dito nga sa Knicks announcer. Tinitigan pa sa gitna ng laban. Anong masasabi nyo dito, mga idol? Ano ba ang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.